Nahabol lang, ma'am.
Tamang-tama matalakay ang issue ng jeepney phase out. Lapitan natin ang ating mga kuya at kumustahin. Kumusta na kayo?
Okay na po.
Okay lang po.
Ayan. Ano, mahina ba?
Mahina po.
Bakit antay-antay ng pasahero?
Mahina yung biyahe po eh.
Bakit mahina ang biyahe?
Bakasyon po kasi, madam.
Ah, sa ngayon, bak- bakasyon.
Oo.
Ilang taon na kayo nagji-jeep?
thirty po.
Nagda-drive? Ha?
thirty years na po.
thirty years kayo.
twenty. twenty years po.
Tatanda na natin, <laughs> oh.
thirteen years pa lang po.
Ha? thirteen. Ikaw?
Ako, five years pa lang.
Five years, bagets. Ano masasabi nyo sa thirty anyos? Malala ba itong nangyayari ngayon?
Ma'am, mas malala ngayon.
Mas malala.
Mahirap po ngayon.
Kasi patong-patong ano, ah, nanggaling kayo sa lugi dahil sa pandemic, lockdown, lockdown, di ba?
Apo. Pandemic. Apo, apo.
Tapos, nung nagbukas, ang problema naman, ang taas ng gasolina.
Apo.
Sinabayan pa ng P U B modernization,
Session. Eh
Oo, tama.
di ba?
po, ma'am.
Anong masasabi niyo?
Huwag na po ituloy yung phase out, ma'am.
Oo.
Wag na.
Walang po.
Pero ang sabi naman ng iba, wala namang may ayaw ng bagong sasakyan.
Ah, bago.
Lahat naman may gusto, di ba?
Ang kaso nga po, may kamahalan.
Oh. May kamahalan, two point eight million.
Opo.
Oh, asa na? Meron ka?
Baka yung two point eight million na yun, bulok
Laki, iba, milyon-milyon yung
Eh, mga kasa...
na yun sa bulok na
Hindi po namin kayang bayaran yun.
Eh, mga...
yung sasakyan, di pa bayad.
Kasi, nangungupahan daw po sila, may pinag-aaral.
Wala naman ba?
Tama.
Tatanggalan mo ng hanap buhay.
Tama. Pero di ba, ilang beses nang pinaubaya yan? Tagal-tagal na yung pinagsasabi na mga jeepney phase out na yan, di ba? Nakatatlong pangulo na yata yan. Tatlong pangulo na, di ba?
Oo.
Opo, opo.
Oh, bakit hindi natutuloy? Kasi nga, walang pera.
Oo.
No, ano pambili?
Kulang.
Eh, paano yung co-op, co-op? Nag-co-op ba kayo?
Oo po, ma'am, mga...
Opo, ma'am.
Sumali po kami, eh, siyempre,
Ano lang po kumikita dyan, yung mga opisyales po.
Ng opisyales?
Kasi pagka hindi po kayo sumali, hindi po kayo makakabiyahe.
Oh.
makakabiyahe.
Kaya nga, di ba, obligado kayo sumali.
Opo.
Oh, tapos, pag sumali kayo, babayaran yung opisyal. Di ba
Oo.
Opo,
may fees yun para
seven
babayad pa rin po.
sumali?
At saka pag...
hundred po monthly.
Ay, akala ko walang bayad yun.
Sabi nga po, yung iba po walang bayad, yung iba meron po.
Hindi po kayo pwede sumali, ma'am, pag single operator lang po kayo, hindi po kayo sasali sa co-op. Kasi hin-, hindi po kayo, hindi po kayo i-issue ni bangko ng unit.
Ay, ganun ba yun? Akala ko walang bayad, basta sumali ka.
Kasi alam ni bangko, wala kang pambayad eh. Eh kung mag-co-op ka, marami silang hahabulin.
Ganun ba yun? Sigurado ba kayo, pag nangutang sa bangko, pinirma ng co-op, hinayaan, o di nakakuha ka ng pera, pag hindi ka nakapagbayad, hinila na yung sasakyan, babayaran ng co-op?
Kukunin daw po.
Anong usapan sa co-op?
Hindi naman po.
Hindi naman po sasagutin yun.
Hindi po. Yun, ma'am.
Hindi, anong silbi ng co-op?
Wala po,
Wala.
Yan naman.
dekorasyon lang.
Dekorasyon.
Hindi nga po nila maipaliwanag kung paano, kaya yung iba tumututol.
Akala ko, kapag may co-op, yung co-op ang sasagot.
Tapos ambag-ambag kahit papano, hindi hihilain yung sasakyan.
Na pwedeng
Kaya yun yung gamit ng co-op. Eh, pero kung hindi naman sasagutin ng co-op, anong silbi nila? Eh, anong dapat gawin?
Hindi eh.
Ayusin lang po yung mga sasakyan, gano'n lang.
Na lang po.
Na ayusin yung sasakyan. Eh, paano yung luma?
Oo.
Hindi dapat. Dapat may pautang ang gobyerno.
Pwede rin po.
Tapos may trade-in.
Mm.
Oo.
Etong luma, may trade-in value. Kung ano magkano
Opo.
Eh, ang problema nga po dyan, ma'am, pag nagpautang ang gobyerno, yung sa taas ang nangutang, hindi na nakaba, nakarating sa baba.
yun. Oh. Ganon, yung mga opisyal lang ang nakakadali.
Opo. Eh, kami po mga driver, nga nga.
Nga nga pa rin. So una, yung mga sasakyan dapat may pautang na talagang magaan. At klaro kung sino magbabayad.
Mhm.
Tama ba?
Tama, tama po.
Kasi hindi naman klaro yung co-op eh.
Oo.
Ikalawa, yung mga ruta. Kasi kahapon, nandun ako sa Bako, sa Samar. Ang layo kaya nun. Namumroblema rin ng mga jeep. Paano? Pag nag-co-op daw sila, pag nauna sila, exclusive na yung ruta na yon sa kanila.
Oo.
Pero ang nangyari, tatlo, apat sila dun sa ruta, nagpapatayan.
Mm.
Tapos may e-jeep pa. Di ba may iba nabigyan daw ng e-jeep?
Oo, yung iba po.
Kasi gusto nga na magkaroon ng e-jeep para wala ng gasolina.
Oho.
Mm.
So, yung e-jeep na daw. So, pinamigay nung una. Tapos, ang balita ko, may deadline kasi wala namang permit sa M M D A. Narinig din ninyo yun?
Meron pong gano'n na minsan kailangan din na ikuha ng permit yung gano'n.
Na, di ba walang prangkisa yon?
Opo, opo.
Pero, kumukuha rin ng pasahero. Sabi nila, family use, private.
Oo.
Opo.
Pero, bakit namamasada?
Kaya nga po, eh.
Kaya
May
Ayun
marami na pong mga oo.
sinusundo rin at saka nakikipark sa terminal eh.
Oo, ayun na rin po ang isa sa nagpapahina ng mga pasada sa mga jeep.
An?
Sabi nga ng mga kasama namin sa pila, sana giyerahin na raw tayo ng China para matapos na.
Uy, nakakatakot naman kayo. Ano ba naman kayo?
Eh, sa pilahan talaga pag nagsama-sama mga driver, ma'am.
Talaga nagpap...
Siyempre, kanya-kanya opinion yun.
Puro biruan lang po, ma'am.
Oo, biruan na hindi nakakatawa.
Oo.
Eh, bale yung problema nila sa phase out, dinadala lang sa biro.
Itong dalawa, medyo nadaanan na ninyo lahat. Ito na ba yung pinakamalala?
Ito na pinakamalala, ma'am.
Naku, gawan natin ng paraan.
Sabi nga ng pa, suki kong pasahero eh.
Oh.
Panahon pa raw ng father niyo itong phase out eh, hindi naman matuloy.
Ni Marcos.
Hindi nga matuloy-tuloy kasi hindi nga pwede yung ganyan, na walang pera, walang pananagutan.
Mm.
Eh, yung tigil pasada, sumasama kayo?
Ay, hindi po.
Paano yung magtitigil pasada? Mas lalong
Eh,
Ayun po yung mga,
walang pera.
oo, wala pong oo.
ah, wala na, hindi na sila makakabiyahe, ma'am. Hindi na po sila makakabiyahe.
Oo, paano ba yun?
'Pag kami sumama ma'am, gutom lalo ang ulo.
Mas lalong gutom, mas lalong nganga.
Nakagutom. Opo.
Anak ko po, ano ba ito?
Eh, yung mga sumama kasi mga operator yun, ma'am, mga sarili po nila.
Mga sariling jeep nila po yun.
Ah, may sarili, may owner, hindi sila driver.
Hindi, yung iba driver din po.
Driver.
Kumbaga siyempre mawawalan sila ng hanapbuhay, kaya sama na lang din sila.
Pero pinakamarami operator ang kasama nun, ma'am.
Nagsa-sideline ba kayo? Kasi na-meet ko yung ibang mga jeep ngayon sa kakulangan ng kinikita. Ang daming sinasideline na yun eh.
Ako ma'am, nag-aangkas ako pagka
Ako, titi.
Nag-aangkas ka? Ay, ganun. Isa pa yun, isa pa yun.
Ako, ma'am, nag...
Yung mga taxi na jeep, yung mga taxi na isa pang competition.
M C Taxi. Hmm.
Bawas din yun.
Ako, ma'am, nagtitinda.
Oo, ay, nagtitinda.
Ah, malapit pa ako sa eskwelahan. Eh.
Ganon. Anong tinitinda mo?
Mga sari-sari ko po, mga ano, school supply.
Ah, oo. At least matino. Akala ko alcohol, sigarilyo. Hindi. Hindi. Mabait ka. Ganyan talaga.
Naubos nga po ipin, eh.
<laughs> Naubos pa yun. Wala pang pandentista. Lupit! Salamat! Naku, nauuwi na tayo sa kalokohan. Pero Sa kabila ng pagbibiro, napakalupit talaga at napakadami natin kailangan baguhin. At eto nga, hindi ito ang prioridad na dapat i-P U V modernization agad-agad. Pagpilitan yung Euro level four na uh, magkano yun? Halos three million ang kada isang unit. Nako, wag na natin dagdagan ng uh, pasang krus ang ating mamamayan. Talagang itong uh, P U V modernization, isang tabi muna hanggang bumaba ang mga bilihin. Andito ang katibayan talaga. Kaya, eto, maawat mahabag. Panahon na natigilin muna yung P U V modernization hanggang maklaro ang lahat. May pera, may financing, may maayos na ruta, at may regulasyon sa mga e-jeep at saka sa mga taxi na mga jeep at motorsiklo. Bye-bye! Nako, hanggang sa susunod. Dapat sa susunod ay may solusyon na.